Hello mga kasari, magandang araw po sa inyong lahat. Ako na naman to, si Ma'am Shitin, ang inyong kachika dito sa ating channel, Chika Mom Vlog. So ngayon mga kasari, pag-uusapan natin ngayon kung magkano ba ang kinita natin sa pagbibenta ng mineral water o yung mga tubig na P E T bottle. So dito mga kasari sa ating tindahan, meron tayong galon na mineral water from Raw Waters. At meron din tayong one liter na uh, one liter na P E T bottles. So naubusan, uh, meron pa akong laman sa ano refrigerator mga kasari, pero hindi ko na siya kukunin. So meron tayong one liter available at saka available din ang ating uh, five hundred milliliters na mineral water. So magkano ba yung kikit, kinikita natin dito sa pagbebenta ng mga P E T bottles na tubig o yung mineral? So purified drinking water ito mga kasari, yung product ni Raw Waters. So meron siyang galon, meron siyang one liter at meron siyang five hundred milliliters. So ito yung available na mga tubig ni Raw Waters. So ngayon mga kasari, pag-uusapan natin ang ano, yung capital ni capital natin sa uh, five hundred milliliters. So yung five hundred milliliters mga kasari, ito ay uh, nagkakahalaga sa kanila ng kapag direct ka kay Raw Waters, so nagkakahalaga siya ng eight pesos. So nakukuha ko siya sa aking supplier na eight pesos and then binibenta ko siya ng uh, fifteen pesos. So sa fifteen pesos mga kasari, ano mo siya ng uh, eight pesos, less mo siya sa capital is meron kang seven pesos mga kasari per bottle. So sa isang case mga kasari, meron kang uh, thirty pieces sa isang kahon. So seven times thirty, so meron kang two hundred na kikitain kapag naubos mo ang isang case ng mineral. Wait lang. So ayan mga kasari, balik tayo sa ating topic. So may bumili lang kanina ng Tanduay, uh, long neck at saka yung ice. So ayan mga kasari, balik tayo sa ating pinag-uusapan kung magkano ang kinikita natin sa pagbebenta ng mga P E T bottles na mineral water o yung purified drinking water. So si supplier namin is Zero Water. So yung five hundred milliliters mga kasari is nakukuha ko siya ng eight peso, eh, eight pesos per bat, uh, per bottle. Nakuha siya ng eight pesos. And per case mga kasari is nasa, naglalaman siya ng thirty pieces. So kikita tayo ng two hundred ten per case. So kapag naubos yung isang case mga kasari, meron tayong kikitain na two hundred ten pesos. So sa two hundred ten pesos mga kasari, sa five hundred milliliters pa lang yun siya na uh, P E T bottle. So, sa one liter mga kasari, naglalaman, yung one case natin is naglalaman siya ng twenty pieces. So, nagkakahalaga naman siya ng twelve pesos kay supplier. So, twelve, ang bentahan natin kasi mga kasari nito sa one liter is twenty-five pesos. Tapos, kinukuha natin kay supplier ng uh, twelve pesos. So, less natin ng twelve pesos. So, meron tayong kita na thirteen pesos per one liter na sa P E T bottle. So, thirteen times twenty. So, meron tayong two hundred sixty. So, sa five hundred milliliters mga kas-, uh, sa one thousand milliliters mga kasari, one thousand milliliters, one thousand milliliters or one liter, meron tayong two hundred sixty pesos. So, yan yung kinikita natin sa mineral. And then, yung galon naman mga kasari, ang kuha natin doon sa kay supplier, kapag doon ka talaga sa supplier natin, yung sa main is nasa fifteen pesos. Pero ikaw pa yung kukuha kapag nagpaano ka lang doon. So, fifteen pesos. Pero kinukuha namin siya mga kasari kay, kay home store na twenty pesos. So, twenty pesos mga kasari, meron kaming limang galon dito mga kasari. So, nakukuha ko siya ng, so sa twenty times five is one hundred pesos yung, uh, capital namin sa per galon. So, binebenta naman natin siya mga kasari ng fifty pesos per galon. So, times five. So, meron tayong two hundred fifty. So, ayan, fifty times five, meron tayong two hundred fifty. I-less mo siya ng, uh, one hundred pesos. So, meron tayong kita na one hundred fifty. So, ayan mga kasari, meron tayong one hundred fifty sa galon, one galon. So, ayan, sa galon, meron tayong one fifty plus two hundred sixty sa one thousand milliliters plus two hundred ten naman sa five hundred milliliters. So, meron tayong kikitain sa overall na tubig natin mga kasari, eh, meron tayong kikitain na six hundred twenty pesos. So, ayan mga kasari ang, uh, kinikita natin sa pagbebenta natin ng P E T bottles na mineral. Pero, mag, uh, ilang days ba bago maubos yung mga, uh, drinking waters natin mga kasari, yung P E T bottles natin na mineral? So, naubos siya mga kasari within a week lang naman siya. Hindi naman siya umaabot ng ilang, ilang weeks. So, sa once a week, minsan nga, a day lang, or kapag maraming tao, one day lang mauubos na yung tubig natin. So, yan, narurule mo agad yung kikitain natin. So, ayan mga kasari ang nakaganda kapag meron kang, uh, mineral water. So ang mineral water mga kasari is isa siya sa mga fast moving items ni uh, fast moving items sa ating tindahan, lalo na dito sa malapit sa resort kasi uh, mostly yung mga tao dito ay hindi nagiinom ng basta-basta sa tubig poso o yung galing yung deep well. So iniinom talaga nila, mas gusto nila yung uh, ganito kasi nga sanay yung tiyan nila sa mineral. So yan mga kasari ang ano natin sa ating uh, yan ang kinikita natin sa pagbebenta ng mineral water. So yan mga kasari ang topic na yun at maraming maraming salamat sa pakikinig. Sana may natutunan kayo at may na iambag ako sa inyo na <laughs> idea kung gusto niyo magbenta din ng mga uh, pet bottle items ng mga mineral. So malaking kita, except pa sa ice mga kasari, kasi ang ice mga kasari malaki din talaga ang kita. So nakakatulong siya sa ating tindahan para uh, madagdagan yung kita. So huwag tayong titigil sa pag-iisip o pag ano ng iba't ibang uh, produkto or kung ano na sa tingin natin na mabenta dito sa ating tindahan. So yan lang muna mga kasari, and thank you so much for watching. So don't forget po to subscribe my channel, Chika Mom Vlogs, and please don't skip the ads po mga kasari. Laking tulong po, and pakiclick na din po sa notification bell para updated kayo sa mga bagong upload na video. So thank you so much for watching. Bye bye. God bless po everyone. Happy selling.